Bunutan siya.
Sinabunutan.
Oh.
Sino ang kumukuha ng video na ito? Paano ito nakuha na? O ito, nakikita ninyo yung mga pasa sa mukha, sa kanang pisngi ba yun? Tapos sa braso, no? Sino ang kumuha ng video? Shirley.
Bali po yung anak kong pangatlo.
Yung pangatlong anak mo, nasa taas, ano?
Yes po.
Kasi nakikita natin na nasa may hagdanan.
Yes po. Yes po.
Ilang taon na kayong kasal?
21 na po.
21 years. Ilan ang anak ninyo?
5 po.
5 ang anak ninyo.
Yes.
Ilang taon ng panganay?
21 po.
21. Tapos yung bunso.
20 po, 19, 15, and 13 po.
So meron pa kayong mga menor de edad, yung 15 at saka 13.
Yes.
Kayo ba ay nagsasama pa rin talaga hanggang ngayon?
Ngayon po, bali, 10 months na po kami wala sa bahay kasi po pinalayas niya kami.
So itong video na ito, kailan ito kinuha?
Ano pa po yan? 2021 pa po.
2021. Ikaw ba ay nakapagsampa na ng reklamo tungkol dito?
Hindi pa po.
Hindi pa. Pero nung nangyari itong pananakit, ito ba ay naipablatter natin?
Na iano po namin, kaya lang hindi naman po binlater.
Hindi pinlatter. Pero nireport ninyo.
Hindi po. Yes po, ma'am.
Okay. Ang asawa mo, ang inirereklamo mo, ay isang uniformed police officer. Tama ba ako?
Yes po, ma'am.
Siya ay si Police Executive Master Sergeant ng Provincial Police Office ng Bulacan.
Alan Lampano po. Yes.
Ano? Gaano katagal na siyang naka-assign doon?
Bali po, ano, mga 3 years na po yata siya sa Marilao.
3 years na. Ito ba ang unang pagkakataon, itong nakuhanan sa video na sinaktan ka ng asawa mo? Hindi. O yan, nahulaan ko na rin pero kailangan lang talaga manggaling sa'yo, no? Makailan kung mamarapatin mong tanungin ko.
Since 2009 pa po. Yes po.
2009. Maliliit pa ang mga bata.
Yes po.
So, ibig sabihin, nakikita ng mga bata ito. Okay. Ito, clear case ito, Shari, ng domestic violence, ano? At siguro ang una ko pang ihahain na siguro suggestion natin is mag-undergo ng psychosocial counseling ang ating complainant bago pa man sa kung anumang legal na aksyon.
Opo.
Ako, para sa akin, napakahalaga na siguro mai-refer natin siya kay Dr. Camille.
Camille, opo.
Oo. And even ang mga bata, kasi kung matagal na na nangyayari ito, hindi maipagkakaila na malalim ang sugat.
Kailan kayo huling nagkausap ng mister mo?
Noong pong April 1 po.
Nitong last year.
Last year po.
Okay. Siya ba ay kahit hindi ninyo kausap, nagpapadala ba ng sustento? Hindi rin. May ibang pamilya?
Sa ngayon po, may inuuwi po sa bahay.
Bahay ninyo.
Yes po.
Kasi kayo ang pinalayas, di ba? Nung lumayas ka, kasama mo lahat ng mga bata?
Bali po, ang kasama ko yung dalawang minor po. Yung minor po kasi noon, naiwan sa bahay.
Okay. Okay.
Pinaalis niya po.
Okay.
Kunin daw po lahat yung gamit, magkanya-kanya na lang daw po kami. Tapos po bumalik kami nung hapon, nakapadlock na po yung bahay. Binili niya po, subukan daw po sirain.
Mm-mm.
Damay-damay na daw po kami nung...
So may pagbabanta.
Yes po, ma'am.
Okay. Kasama mo ang panganay na anak. Ikaw ang panganay, Alexi. Alexi, ikaw ba ay naiwan doon nung umalis ang mama mo at that time?
Ano po, pinili ko pong bumukod po nun.
Bumukod.
Opo, ngayon po sa'kin po sila nakatira, sa apartment po na inupahan ko.
Magkasama kayong lahat. Ikaw ang magkakapatid at saka ang mama mo.
Opo, bale po yung sa video po na nakita kanina, yun po yung, time na ano, yun po yung mga season na nag-isip na ako bumukod.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kasi po, inaya ko na po yung nanay ko nun, sabi ko bumukod na kami kasi ganun nga po lagi nangyayari.
Mm-mm.
Ayaw niya kasi tinitingnan niya kung magbabago po. Wala, walang nagbago po.
Okay. Oo. Hindi ano ha, hindi, kumbaga napaka-common ng reaction ng mama mo. Sana wag mong masamain na ganun ang naging actuations niya kasi ito ang tinatawag natin na abused woman syndrome. Malalim ang sugat, malalim ang pinanguhugutan at kinakailangan ng formal na kumbaga para maitawid natin na counseling, no? Hindi lang sa mama mo kundi sa buong pamilya. Ano ang ikinabubuhay ninyo ngayon? May trabaho ka, Shirley?
Wala po. Sa ngayon po, wala na.
Wala, wala na.
Opo.
Pero nagkaroon ka ng trabaho nung umalis ka.
May business po kasi kami dati.
Mm-hmm.
Pinasara din po niya.
So, 2021 ito, Alexi, nangyari?
Opo.
Bumukod kayo. Paano, sino nagsustento sa inyo? Paano kayong nabuhay?
Bale po nung time po na yun, sobrang gulo na po. Bale galing po kasi yung tatay ko sa schooling po.
Mm-hmm.
Tapos umuwi po siya bigla kahit di pa tapos yung schooling niya po. Tas simula po nun, araw-araw bugbugan. Tapos pananakit.
Nakainom ba siya pagka...
Hindi po, hindi ko po alam eh, may pinag-aawayan po sila nun.
Anong pinag-aawayan? Although, irrespective of kung ano ang dahilan, ano, ang pangbubugbog ay hindi paraan para magkaroon ng lunas ang hindi pagkakaintindihan. Pero anong mga issue ninyo?
Yung issue po sa akin noong 2021 na yon, May nakita po siyang, naghawak niya po yung cellphone ko nung dumating siya galing schooling.
Mm.
May nagchat po sa kanya.
Mm.
Tapos, tinanong niya po kung may nangyari daw sa amin nung guy.
Mm.
Hindi ko po pinagkakaila yun nung time na yun pa kasi one time lang naman po yun.
So, selos.
Yes po.
May nangyaring hindi maganda.
Yes po.
Nagkaroon ka ng relasyon sa iba.
Ano lang po, kumbaga hindi naman po relasyon talaga.
Okay.
Yun lang po yun.
Inamin mo sa kanya.
Yes po, kasi binubugbog niya na po ako eh.
So, wala ka ng choice.
Inamin ko na po, opo.
Okay. Ang mga bata, naging witness nito.
Oh.
Nung na-witness po nila.
Alexi.
Bale po nung time pong yun kasi,
Sige na. Oo.
parang ano po yung nanay ko nun eh, naging hostage po. Kasi,
Okay.
sorry po.
Okay lang, okay lang. Oo.
Parang ako po tumayo na nanay tsaka tatay nun kasi nung time pong yun, kada papasok yung nanay ko ng kwarto, nakasunod yung tatay ko. Tapos lalabas siya ng kwarto, nakasunod pa rin yung tatay ko. Hindi po namin siya makausap.
Mm-hmm.
Kaya sa akin po lumalapit yung mga kapatid ko po nung oras.
Okay. Nandito ngayon sa linya, no, sa line 1, ang tatay mo, si Police Executive Master Sergeant Alan Lampano. Sergeant Alan, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po.
Oo. Nandito ngayon ang anak mo na si Alexi at ang misis mo na si Shirley. At ang kanilang nirereklamo ay tungkol sa pananakit na nakuha pa sa video na ginawa mo sa asawa mo.
Opo.
Maaari ba naming marinig rin ang panig mo?
Opo. Yung mga panahon po siguro na yan, yun po yung nahuli ko yung asawa ko na may ka-text sa cellphone na which is yung sinasabi ng basketball player.
Mm-hmm.
Yung panahon po na yun, nabasa ko, kunwari nagpanggap ako na ako si Shirley. Yung panahon po kasi na yun, magbe-birthday po yung basketball player na sinasabi niyang si John Cyril. Medyo na ano ko po kasi nakalimutan ko yung pangalan. Pero may mga ebidensya po ako regarding doon sa chat na yon.
Okay. Okay.
Tapos nagpanggap nga po ako na ako si Shirley, kanya po kasi doon sa text, o ba't hindi mo ako i-greet sa birthday ko, kanya.
Okay.
Bakit ka ako? Ngayon, na, anong sabi kong bakit, sinundan ko huli ng tanong, bakit ano ba yung regalo ko nakaraan sa'yo, kako, sa kanya. Nag-reply po siya, sex po, nag-sex po at saka yung handa nga na upo niya sa Nung birthday niya, nung ano na yon.
Okay.
Ngayon, edi nagtitimpi nga lang din po ako. Kumbaga, inaano ko nga po kung ano yung ano. Ah, ganun ba ka ako? Tapos yun nga, nag-text siya kung pwede daw po bang makahiram ng 5,000 siya.
Mm.
Ah, okay, sabi ko, saan ko padadala ka ako naman doon sa text. Ako po yung, kunwari ako nga si Shirley. O yun, nagpadala po siya ng GCash number doon sa under doon sa pangalan niya. Ah, ok, sige, kako, papadala ko. Tapos nag-reply po uli yung lalaki. Sabi, kung pwede nga daw po kaming magkita. Kunwari, ako nga po si Shirley. Ah, ok, kako, saan tayo pwede magkita? Sabi ko, sabi nung lalaki, sa dati daw po nga daw nilang pagkikita. Ah, okay, sako. Eh, sabi ko naman, nakalimutan ko na yon eh. Saan ba yon kako? Nagbigay po siya ng malapit sa Marilao, ganyan, Marilao, SM Marilao, ganun po yung reply niya.
Oh. Oh, sa makatuwid, may screenshot.
May ano po ako na, may mga screenshot po ako niyan sa conversation at saka ano nila.
Sige.
Kaya yung mga panahon na yun sinasabi po na pananakit, yun, sa silakbo nga po ng ano ko, dahil sa nalaman ko na yon, is, yun, nakipag-sex siya, nakipag-ano siya ng mga nakaraang araw, na nahututan siya nito lalaki.
Sergeant... <clears throat> Okay. Okay, Sergeant Alan.
Yung mga pinaghirapan ko, na dugot pawis ko na ano, yung pa nga, humihingi pa ng 30 mil, yung isang lalaki niya, sa schooling daw po niya, na humihingi pa ng ano yung isang lalaki niya, dalawa po yan, hindi lang isa lalaki niya.
Okay. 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 So ito, Sergeant... Okay. So sa makatuwid, yung araw na yon, yung pananakit na yon, yun ang nahulihan mo na exchange sa text messages. Tama ba ako?
Opo, opo, opo.
Okay. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na sinaktan mo ang asawa mo.
Yun nga po, yung una. Eh di alam ko, yun nga lang po yung lalaki niya.
May kawayan.
Oo.
Eh di hawak ko nga po yung cellphone niya, mga nakaraang, siguro 1 week at saka ano, yung isa lalaki naman niya po, yung pulis na nga po na nakasamahan ko sa ano, sa trabaho.
Hindi. Okay.
Yun po yung nasa schooling po kasi yung lalaki niya na yun. Yun, humihingi siya ng pan-laundry niya, mahal. May naman, padala naman ng pan-laundry, pambayad ka ng laundry.
Okay.
Ba, ganon. Ngayon, yung number po na yon, tinawagan ko, kaya ko na-trace na kasamahan ko na si Captain Morel na dating dito sa ano.
Sandali lang ha. Oo. Mm-mm. So, bakit umabot? Oo.
Mm.
Kasi kung ganon, hindi ko rin na pinapanigan ha, yung nangyari, yung alleged na pangangaliwa o panlalalaki rin ni Mrs.
Opo. Mm.
Ano? Pero bakit umabot at humantong sa ganong uri ng pananakit? Pwede naman sanang iwanan na lang at ano ba ang gusto ninyong mangyari?
Mm. Yun nga po, yung araw lang din po na yon at saka yung mga ano nalaman ko na yon. Maliban po, wala na po nun.
Okay. Pero ang sinasabi ni Alexi at saka ni Shirley, hindi ito ang unang pagkakataon ng pananakit. Tama ba ako?
Kaya nga sabi ko nga po, halos dalawang beses po yan. Nung una nga po, yung una nalaman ko, una lalaki niya, yung basketball player.
Oh. Sandali lang ha. Sandali lang.
Nasundan po yan yung isa lalaki na naman pala. Ang pinakamasakit nga po noon, kasama ko pa sa trabaho.
Okay, sandali lang. Alexi, ikaw ang pagsasalitain ko kasi ikaw ang nakasaksi. Ito nga ba ang unang pagkakataon ng pananakit o meron ka pang nasaksihan nung bata ka pa?
Hindi po ito yung una. Nakikita ko po yung nanay ko na binubugbog simula 6 years old po ako. May time po noon nabuntis yung nanay ko. Hindi ko po alam kung ano yung gamit niya, pinangpukpok po sa ulo ng nanay ko. Buntis po siya noon tapos parang may pumutok po yung ulo niya.
Hindi ko binibigyan ng dahilan ang misis mo ha para sumakabilang bahay ha.
Dumugo.
Pero apparently, itong pananakit na ito ay matagal nang nangyayari pero hindi lang documented at hindi na isusumbong o hindi na isusuplong. Shirley, ano ang gusto mo mangyari ngayon?
Magsampa po ng kaso.
Okay. Ano ang message mo sa ama ng mga anak mo?
Ayun. Alam mo naman, alam mo kung gaano kita kamahal kaya ang tagal ko nagtiis. Kaya lang, hindi ko alam kung napunta tayo sa point na gano'n. Oo, nagkasala ako. Sana naman inisip mo sa sarili mo kung bakit. Nagkaanak ka sa iba, tatlo pa. Eto huli, hindi ko alam. Meron ka pa palang 8 taong anak. Pinagbawalan ko na yung babae na yun. Pinasinigawan ko na sa cellphone, minura-mura ko yung pala, tinuloy niyo pa rin. Ngayon, inuuwi mo sa bahay, bumili ka ng bagong sasakyan, sino isinakay mo? Sila! Nagbakasyon kayo sa Baguio! Yung mga anak mo, inaaya kita kahit sa Tagaytay, ano sabi mo? Huwag na yan, gastos lang yan, tsaka na, tsaka na. <laughs> Masyado mong ina ng mga anak ko. Sana lahat ng ginawa mo sa akin, inisip mo, bakit, bakit? Kung ano naging kasalanan mo sa amin. Yung mga anak ko, Diyos ko, awang-awa ako. Kayo, puro pasarap kayo ngayon, pasarap kayo ngayon. Mga anak ko, nisin, may bili tayo ng ganun, may pera ka ba? Wala, wala. Pero kayo, ano malalaman namin? Lahat ng anak mo sa labas, naka-private school. Mga anak ko, naka-public. Ay, ayoko mangyari to. Alam mo, kaya tumagal na ganito. Ayoko dahil binibigyan kita sana ng kahihiyan. Pero Diyos ko, nananahimik ako, bigla may malalaman ako. Nakita ko si gano'n, nakita ko si gano'n, bumili si ano ng ganito, nandun sila sa gano'n. Kami pamilya, kami mga anak, ano, nagtitiis kung ano lang ibigay sa amin.
Karapatan namin na wala. Kayo umuwi, nagpapakasasa doon sa bahay na, oh, sinasabi mo, pinaghirapan mo. Pinaghirapan mo, nasaan? Alam mo kung ilang taon ako nagnegosyo. Oo, dahil sa isip mo, sige. Pero ano, nesing kunduling wala ka na i-produce doon. Nakapag-loan ka, magkano? Pero lahat yun, na ipatayo ko yung apartment na yan, na bahay na yan, naikot-ikot ko lahat ng kita ng hardware na yan. <laughs> Hindi ako ganun kasamang babae kung sa akala mo. <laughs> Siguro nga, may mga tukso lang na tukso, parang ginagawa mo sa mga babae mo na tukso. Tapos sasabihin mo, malandi ako, malandi ako, ibabalik mo ako sa basura kung saan mo ako pinulot. <laughs> Yung mga anak ko ngayon, nasaan? Pinapsychiatrist ko, yung bunso, Diyos ko, hindi pa kinakausap ng doktor, umiiyak na lang. Ngayon ginagawa ko kahit anong paglilibang para ano siya.
Sige, inom muna tayo ng tubig, ano? Sergeant Alan, ikaw ba ay nakakapag-sustento sa mga anak mo ngayon dito kay Shirley? Siya ang legal wife for all intents and purposes, tama?
Opo, nakakapagbigay po ako at pinadadaan ko sa pangalawa kong anak, yung nagmamanage nga po nung hardware.
Okay. So, tama ba ito, Alexi?
Kaya lahat po nung naibibigay nung anak ko na yon, lahat po sa akin galing yon. Kaya sabi ko kung ano, wag nang pakialam, basta bigyan mo sila kako. At
Alexi? Mapapatunayan mo ba ito?
kung ano man yung naibibigay ni Earl at saka ano sa kanila, sabi ko, iyan mo sa kanila, monitor mo yung pag-aaral ng mga kapatid mo.
Wala po.
Kung ano kailangan at saka ano, sabihin mo sa akin, basta regarding sa pag-aaral nila.
Alexi, mapapatunayan ba ito?
Yun at kung makakapag ano doon yung pangalawa kong anak, si Earl.
Pakinggan natin si Alexi.
Wala po.
Okay. Sino itong kapatid mo na lalaki ito, yung sumunod sa'yo?
Opo, yung pangalawa po.
Yung pangalawa, nag-aaral pa rin ito.
Hindi po kami nag-aaral. Kaming panganay tsaka pangalawa po.
At tumigil kayo.
Kasi po ako, nagtrabaho po ako.
Nagtatrabaho ka ngayon.
Simula po nung bumukod ako, nagtrabaho po ako. Tapos yung pangalawa po, yun po yung nagmamanage ng isang shop po namin.
Itong shop na ito, ito yung negosyo na pinagkukunan ninyo ng kabuhayan ninyo.
Opo. Opo.
Okay, inaamin ba niya o alam ba ninyo na nagpapadala ang tatay ninyo ng pera dun sa kapatid niyo na yon?
Hindi po.
Okay. So, may katibayan ba tayo, Sergeant Alan?
Opo, meron po sa account ko po through online Banking.
Magkano pinapadala mo buwan-buwan?
May pinadadala po ako ano kay Earl.
Magkano pinapadala mo kay Earl?
Tulad po niyan, may bayarin po kami sa mga truck eh, na halos 32,000 o 33,000. Sabi ko, yun, nung nakaraang Pasko o nung mga ano, sabi niya, di, ano, kailangan nila Earl, nila Aisen, nila ano ng ganito, mga kapatid ko. O sige, kako, yung bayarin natin sa truck na dalawa na yan, ako na magbabayad.
Pero ang hinahanap ko sana, Sergeant Alan, yung regular na sustento para sa pangangailangan, hindi yung para sa negosyo na pinapaikot.
Ikaw na. Opo. Opo. Regular po rin din yan. Opo. Buwan-buwan po yun, buwan-buwan. Na ambes na siya po magbabayad, ako na po nagsushoulder po lahat ng bayarin.
Magkano pinapadala mo? Magkano yon?
Regarding nga din po rin din yan, yung mga iniwang utang po ng ni Shirley, eh ako na rin din po nagsushoulder ngayon. Na alam kong bayad na yung mga yon, it's which is hindi naman din po pala niya binabayad at binibigay niya pa po pala dito sa mga lalaki niya.
Alexi, nakakausap mo ba si Earl?
Ay,
Opo.
May nasasabi ba si Earl o si Earl din nagrereklamo?
Ayaw niya po kasi sanang makisali sa ganito po.
Mm.
Pero wala po siyang nababanggit. Ang ano po, nag-aabot siya paunti-unti po.
Mga magkano?
Ano po, 1,000 po.
Okay. So,
Nagkaroon po kami ng kasunduan po na magsusustento po.
saan itong kasunduan na ito?
May affidavit po kasi nagtry po kami lumapit sa IAS po sa Malolos po.
Yes po. Okay.
Nagkaroon po sila ng kasunduan.
Mm-mm.
Tapos parang ang lumalabas lang po, 4,000 isang buwan ang gustong ibigay sa amin.
Kulang naman yun.
Pero kailangan po lalapit po kami sa kanya, pupunta po kami dun sa bahay.
Makakausap na natin si Police Colonel Relly Arnedo, no, ang Provincial Director mismo ng PNP Provincial Police Office ng Bulacan. Colonel Arnedo, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon, ma'am.
Magandang hapon po. Nabigyan na po siguro kayo ng briefing tungkol dito sa complaint na hinaharap ngayon ng isa sa mga tao ninyo.
Yes, ma'am.
And again, nakakalungkot pong isipin na a uniformed officer ay nakagawa po ng ganito. Whatever the reason, kung ano man po ang naging dahilan, pero ang pananakit po ay hindi solusyon o lunas para sa hindi pagkakaintindihan ng mag-asawa. Sir, ano po ba ang maaari nating maitulong? Kasi apparently nagkaroon na sila ng some kind of agreement sana, pero mukhang hindi naman natutugunan.
Ma'am, liwanagin lang natin ano kasi nakausap ko din yung tao ko.
Oo. Okay.
Kasi nagtanong din ako kasi kailangan ko ring malaman yung side niya.
Sa side niya. Oo.
So, ang sabi niya, yung mga pananakit at saka lahat ng mga ano nangyari sa kanila, ito yung version niya na yun ang dahilan kaya kinasuhan siya ng administrative sa PIAS na Ang alam po, may kasulatan na nga sila diyan sa nangyari na yan.
Okay.
So lahat po ng narinig ko ay nakapaloob doon sa kaso na yon.
Mhm.
So ngayon, kung yung sabi nyo na ano yung magagawa ko po, pwede naman kausapin ko yung tao ko at mag-usap sila. Depende po yung pag-uusapan nila bilang mag-asawa.
Okay.
Yun lang siguro ang pinaka maganda kasi nag-usap naman sila dyan sa PIAS na may kaso naman. Hintayin siguro kung ano yung decision ng PIAS. Dahil alam ko administrative yung mga cases na nai-file sa kanya.
Yun, administrative lang kasi yung mga kaso sa inyo, di ba po, Colonel Arnedo? Tama po ba ako? But,
Doon po sa PIAS po, sa PIAS po.
oo. But if we will, kasi kung sakasakali, aasistihan namin si Ma'am Shirley at ang pamilya, kasi I am assuming, or ako nakikita ko pa kasi dito yung domestic violence extends even to the children, lalo na yung mga menor de edad po, ano, economic abuse, physical abuse, or the trauma that they witnessed. Kasi ayon nga dito sa sinasabi ni Alexi, hindi naman ito ang unang pagkakataon. Even as early as nung bata pa sila, 6 years old, buntis ang nanay niya, she was a witness to the physical abuse.
Nasa kanila po yun, ma'am. Eh.
Mm-mm.
Anyway, nasabi naman nila na sinasaktan sila. Nasa kanila po kung i-complain nila yung tao ko.
Mm-mm. So, ito ngayon ang tanong ko, Shirley, Alexi, kasi ang suggestion nga o ang kayang gawin ni Colonel Arnedo, unang-una is pagharapin kayo ulit. Wala namang mawawala kung magharap kayo ulit. Kung gusto ninyo. Kung hindi, then we go the other route. Tutulungan kayo ng Wanted sa Radyo para sa criminal action na maaari ninyong isampa.
Kasi po pagka nagkaharap-harap kami, ayoko na makita <laughs> yung mukha niyang gigil eh. Lagi siyang gigil, puro pabor sa kanya mga sasabihin niya. Kami wala. Kahit ano sabihin namin, puro pabor sa kanya.
Siguro ako, para sa akin, Shari, ano, I think ang una nating gagawin would be a counseling appointment muna and assistance with Dr. Camille for the family.
Opo.
Mukhang mas magandang gawin yon before tayo na, well, actually kahit parallel pwede naman eh, for legal action.
Opo.
Kasi handa naman na, of age naman na itong mga batang ito. I am assuming magkakaroon ng corroborative evidence sa mga iba pa siguro ninyong kamag-anak o nakakaalam first hand tungkol sa mga namagitan o nangyari sa pamilya ninyo. Again, nasa sa inyo yung desisyon na yan, ha?
Wala pa naman pong criminal case, attorney.
Wala pa.
Opo. So, ang nangyari kasi, para lang po malinaw, meron na kayong na-file po na administrative case, which is yun yung sinasabi po nila Colonel Arnedo. Pero sa criminal case, ma'am, kung gusto niyo po, aasistihan po namin kayo. Sa tanggapan niyo na rin po ito mismo, Colonel Arnedo, para po sa criminal case po. Sa pananakit po.
Kung saan po yung ano, yung lugar nila, pwede po doon.
May Kawayan po. May Kawayan PNP, opo.
Pwede po doon sa may Kawayan po.
Yes, oo. Within.
May WCPD naman doon na mag-assist.
So meron tayong Women and Children's Protection Desk kasi sa kada estasyon. Tapos kung saan yung meron jurisdiction sa inyo, pwedeng doon tayo magpa-assist. Siguro sa tulong na rin ng social welfare officer of the area, no, kung saan kinabibilangan sila.
Mm. Yes po.
Pero ako, makikiusap ako kay Dr. Camille kasi medyo malalim ang sugat nitong sitwasyon na ito.
Mm-hmm. Opo. And Colonel Arnedo?
Yes, ma'am.
Opo, Colonel, pakilalima na lang din po yung pag-imbestiga na lang din po kay Master Sergeant Lampano dahil kahit po alam ko naman po parehas naman pong may kamalian po yung dalawang magulang, yung magpartner po, pero hindi po maganda rin po yung pananakit po at meron naman po tayong sapat na ebidensya at may video din po dito.
Lalo na kung meron man talagang inaakyat na sa pamamahay, sa conjugal home, this will tantamount to concubinage already.
Opo.
And that's another criminal case.
Yes, ma'am. Sige po, magkakandak po kami ng inquiry pero sabi ko nga hanggang doon lang sa level ko, advices lang dahil ito nga ay may mga involved na properties. So hindi ko rin na madesisyonan siguro yon.
Opo.
Ayun, kung pagharapin sila, siguro yung sinasabi ni Madam na ayaw niyang makita yung galit na mukha ng ano, mister niya. Hindi ko rin masasabi kung ano yung mukha na sinasabi niya. Pwede naman silang magharap dito pero sigurado hindi rin maiwasan makikita yung mukha talaga ng ano ng mister niya.
Or baka pwede po separately para marinig niyo lang po yung pamilya, yung panig naman ng misis at ng mga anak po.
Pwede po.
Oo. Para magkaroon lang sila ng audience po sa inyo.
Sige.
Anytime po pwede pong pumunta rito sa office naman.
Okay. So sasamahan na lang po ng ating reporter at kung ano man yung magiging next steps nito, eto may kumbaga meron na tayong mga choices. Pero ang unang-una, yun nga, I would like to seek Dr. Camille's intervention for this.
Hindi rin maganda, attorney, na pati po yung mga bata na apektuhan na din po.
Especially, yeah, yung sinasabi na nagka-counseling na rin naman pala yung bunso.
Opo.
Okay? Oo.
Sige po. Sige.
Silang tatlo po.
Oo.
Opo.
May mensahe ka ba, Alexi, sa papa mo?
Wala po.
Ikaw, Shirley?
Ayun po, nasabi ko na po kanina.
Nasabi mo na. Master Sergeant Alan Lampano, may mensahe ka ba sa mga anak mo?
Yun po. At Sabi ko nga po sa kanila na paulit-ulit, nandito naman lagi po ako sa kanila, para sa kanila. Open naman po yung pintuan ko sa kanilang lahat na magkakapatid. Regarding dun nga po, dahil nga hindi ko sila na, pinablock nila ako sa FB account nila at saka sa mga contact nila, pinablock ako, hindi ko maano, kaya yung pinapadaan ko po doon sa anak ko. Sabi ko, yun, monitor nga niya po yung pag-aaral nila. Kung ano man yung kailangan, i-text mo kaagad sa akin at bubuunan ko yung mga kakulangan.
Sana makapag-aral ulit.
Hindi naman po sila ano. Opo.
Sana makapag-enroll ulit.
Regarding din po kay Alexi, no, once na huli kami nag-usap, sabi ko, <clears throat> kinumusta ko yung pag-aaral niya. Sabi niya mag-aaral siya. Sige, kako, kunin, may utang daw siya sa school. Sabi ko, sige, kunin mo yung listahan ng utang mo doon at saka ano, ako na magbabayad ng lahat ng utang niya. Makapagpatuloy lang siya sa pag-aaral. Kaya lang, yun, wala po akong feedback na ano sa kanya.
O wag niyo
Hanggang sa kapatid niya na nga lang po ako nagtatanong kung nakapag-aral siya o nakapag-ano siya sa school.
ibababa yung telepono. Siguro off-air kasi unahin natin 'yan. Magtatapos na itong school year na ito, tamang-tama para sa next enrollment na semester. Next semester, eh, sana makapag-enroll kayo. Ha?
Sige po, ma'am and Alexi, kausapin namin kayo sa kabilang studio. And Master Sergeant Alan Lampano, maraming salamat po at magandang hapon po.
Salamat rin kay Colonel Relly Arnedo, ang Provincial Director ng PNP, Provincial Police Office ng Bulacan.
Opo.
Thank you po.
Salamat po.